Mga lods, sa day off natin, lako tayo ulit ng ice cream buko pandan. And bukas, duty. Mamaya pagkatapos natin naglako, gawa tayo ng Graham. Yan, para sa ibang araw na naman. Alright. Ayan na tayo mga lods yan. Lako-lako muna tayo. Ayan, ice cream buko pandan. Alright. Ayan mga lods, uh, papunta na tayo sa Plaza Guagua. Ayan. Lako muna tayo ng ice cream buko pandan. Annyeonghaseyo. Ice cream buko pandan. Alright. Annyeonghaseyo. Ice cream buko pandan. Alright. Lako-lako muna tayo mga lods. Alright. Annyeonghaseyo. Ice cream buko pandan. Sa mga suki nat ba? Pag may kaya, video yan mo, di tayo. Mawawala niya naman. <laughs> Mawawala niya naman ang pepe.
Alo pa ni magtinda.
O, ano pa na yung magtinda? Ah. Alright. Annyeonghaseyo. Kamsahamnida. Ah, nang sabi da, boss? Alright. Thank you, thank you. Oh, thank you very much. Oh, ice cream cake, buko, ay, ice cream buko pandan. Alright, thank you, thank you. Sa H D building tayo. Yan, uh, malamig dito mga lods. Uh, shopping, shopping, yan. Uh, iba-ibang mga paninda. Yan mga lods. Yan, alright. Yan. <laughs> Di lods, uh, yung sa to sir, bumili ng uh, uh, ice cream buko pandan. Alright. Pauwi na tayo mga lods. Yan, tapos na tayo dito sa Plaza Guagua. At Barangay Hall tayo yan. Salamat, uh, sana makyaw po sa ice cream buko pandan. Alright. Thank you very much po. God bless. Mga lods, uh, uwi na tayo. Tapos na ang pagtitinda natin. Uh, napasko tayo pero tinda-tinda lang. Laban lang. Alright.